Doc, curious ako, ito po bang T M D, curable siya or manageable na once na magkaroon ka?
It's manageable. No, it's
Hmm, ay okey.
Hindi na siya
manageable. Ah, like sa akin, um, nung na-experience ko yung pagkakaroon ng ganito, um, I think that was two thousand fourteen, no?
Mhm.
Ah, parang three months ako may stiff neck. Three months, no,
Hmm.
Hmm.
na both side, na napakasakit.
Hirap.
Nagpa-check up na ako sa lahat ng doktor. Nag-take ng main pain reliever, um, muscle relaxant.
Mhm.
For a while lang, one hour lang mawawala, tas yun na naman. Tas lagi napakasakit ng ulo.
Ayun na naman.
But once na nag, nag, nag-wear na ako ng splint, parang magic.
Mhm. Talagang nag-im improve talaga, okey.
Yes. Nag-improve, nawala yung stiff neck ko, nakapag-open na ako ng maayos ng mouth.
Mm.
So, winare ko siya minimum of six months.
Mhm.
Tapos, may phase two ako na pinagdaanan na treatment. And then, um, kailangan na i-maintain yun. Kung ano yung inayos ng splint,
Mhm.
Oh.
kailangan ma-maintain na siya para hindi bumalik.
Mhm.
Okay.
No?
Paano po yun, Dok? Papaano po mame-maintain, magsi-splint pa rin po?
Yun, ah, in, ah, may tinatawag kasing dalawang phase ng treatment. Sa akin, ang ginagawa ko sa pasyente ko, ang phase one, yung pagsusuot ng splint.
Okey.
Okey.
Phase two ay yung kung ano yung ginawang position ng splint, if a-finalize na ng phase two.
Mhm.
It could be through braces or it could be through crowns o lalagyan namin ng over.
Hmm.
So, ibang treatment na siya sa clinic. Ganon. Pero may times na kapag medyo, dahil syempre, kumakain tayo, medyo nababawasan pa rin. Parang unti-unting na nababawasan yung layer ng ngipin, no?
Mhm.
May times sasakit pa rin siya. So, ima-manage ko na lang.
Mhm.
May make sure ko na lang nasa tama siyang position.
Mhm.
Doc, may times ba na kailangan ng mag-undergo ng surgery ng isang pasyente dahil sa T M D?
Ah, for surgery ng T M D, no, nasa mga ano na yan, severe cases.
Ano po ba yung mga severe cases?
Usually, kapag ano na yan, uh, nagkaroon nga ng injury, na aksidente, nagkaroon ng fracture dito, yun ang for surgery.
Hmm. Mhm.
Pero as much as possible, kung mga minor cases lang kayang i-manage, maiwasan natin yung surgery.
Ay, okey. Then splint lang. Pero Dok, sa mga cases ng may mga lockjaw naman, dahil po ba 'to sa T M D, yung mga nagla-lock yung jaws?
Okay. Si lockjaw naman, anong nangyayari, it's like joint siya, di ba?
Mhm.
Tapos, um, siguro ganito natin i-explain. Ito yung part ng skull natin, ito yung joint.
Mhm.
Pag ngumanganga tayo, mo-open yan.
Yes.
So, kung nagla-lockjaw, nung pag-open ng mouth, lumabas siya dito.
Mhm.
So, hindi na makabalik.
Ayun na bum nakaharang na yung joint.
Nakanganga na. Oo, nakaharang na. Sobrang nakanganga na. Kaya yung ginagawa sa iba, hinahatak, tas pinapasok ulit.
Yes, oh.
Right? Like that, no? So, may, ano rin siya, part din siya na may problem dito sa T M D.
Mhm.
Ganun din.
Pwede rin.
Pero, yung ganong case, ah, again, better na ma-check up muna ng dentist kung anong better na treatment, no?
Mhm.
Ang, um, pero mainly, minamanage lang yon. Iniiwasan na yung magko-cause ng pagla-lockjaw. Yun nga, yung pagnganga ng malaki, pagtawa ng malaki, pagyoyon, mga ganyan.
Mm.
Yun.
Pero
Common din ba 'to Dok sa mga ano, yung mga nasa martial arts? Kasi 'di ba 'pag sa mga boxing naman or mga
Ah,
Contact sports talaga,
mixed martial arts,
yung na
oo.
Yes.
oo, yung kumbaga yung panga nagagalaw.
nasusuntok 'no, possible.
Pwede rin.
Possible. Kasi ang actually ang T M D 'no, ang hindi hindi natin napapansin pero common siya sa marami sa atin.
Hmm.
Hindi hindi napapansin na meron pala. Pero dahil nama-manage naman siya
Mhm.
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 o kaya yung pain or or yung nararamdaman niya nawawala naman for a while in just few weeks.
Mhm.
So, hindi na binibigyang pansin.
Oo nga 'no.
So, mas mabuti na mas mabuti na, um, i-take note na lang natin yung mga bagay, paano siya ima-manage.
Mm, at saka yung kung ano yung iiwasan.
At ano yung iiwasan.
Pero Dok, na-mention niyo po yung anak niyo po, eh, parang meron ng nakikita niyo
Nagga-grind.
Mm.
nagga-grind na po siya. Papaano po yung management sa gano'ng kab kabata pa? Kasi 'di ba pagka around six years old parang hindi pa po, ah, parang permanent lahat ng ngipin nila.
Mm. Oo. Oo.
So, parang mag-iiba pa yung mga structures nila dito.
Mm.
Pwede po ba na sa gano'ng kaaga 'pag na-detect natin na may possibility mag-develop siya ng mga T M D, parang meron na po bang pang-iwas na pwedeng gawin para hindi na mag-develop ng T M D itong batang
Prevent.
Magandang question 'yan 'no. Pero, ah, sa ngayon ang ginagawa ko sa anak ko, inoobserbahan ko pa lang.
Hmm.
Kasi normally sa gano'ng edad, hindi mo naman mapapagsuot ng splint 'no, hindi naman
Yes.
Mm,
magsusuot
Walang ano, tiyaga
mm.
ng gano'n, walang tiyaga talaga.
niyan.
Tapos habang natutulog sila sa um, like kapag may suot kang appliance tutulo laway niya.
Mm. Mm.
Mahirap na sa bata, 'di ba?
Oo. Oo.
So, sa ngayon inoobserbahan ko pa lang siya, especially nasa naka-baby tooth baby tooth pa baby teeth pa naman lahat.
Mhm, mhm.
So, ino-observe ko muna siya. Hindi din naman all the time na nagga-grind siya.
Okey.
Hmm.
Sa malamang kapag sobrang pagod siya that day,
Mhm.
Mhm.
gano'n lang.
Ano po ba yung perfect age para magpa-check para dito sa T M D? Halimbawa nakakakita na sila ng problem, sa mga teens po ba or basta kaya na nung bata na i-handle yung pagme-wear?
Yes. Sa mas suggested na ano, um, ah, kaya na nung bata mag-ano, mag-comply dun
Yeah.
Mhm.
sa sinasabi ng dentista o ng doktor, yun pwede.
Hmm.
Pero recommended sa bata for if if usapan natin na check-up lang 'no, as soon na magkaroon ng ngipin ang bata, ma-check-up, oo.
Hmm.
Yes, maalagaan na.
Kahit milk teeth pa o kailangan.
Oo, yes.
Hmm.
Maalagaan na kasi napapansin natin yung mga bata, um, mal mga milk teeth pa lang nagkakaroon na ng sira.
Hmm. Hmm.
'To pinapabayaan ng magulang, "Eh, hindi, hayaan mo na ma ma mapapalitan pa naman ng permanent 'yan.
Ay, o Hayaan mo na matatanggal naman. <chuckles> Opo.
Hindi, kasi may purpose yung mga baby teeth na 'yan and that's to
Mhm. Mhm.
Hmm.
prepare yung permanent tooth na tutubo.
Hmm.
Dok, meron po bang mga exercises para ma-ease naman yung pain or kahit papaano maiwasan yung paglala nung clicking tapos nung
Mhm.
Mhm.
nung mismong T M D po?
Ah, actually, ang exercise din is also one step to manage the T M D.
Okey.
So, kasi kapag nag-e-exercise tayo, medyo nababawasan ng stress, 'di ba?
Mhm.
Opo.
So, yes, may mga exercise, stretching,
Okey.
Mhm.
stretching, um, exercise ng sa likod. Even yung pag-upo na tamang posture.
Naku po, ayun na nga.
Yan na nga.
Oo, tamang posture, oo.
Parang bagsak tayo dun sa una, ha.
Guilty ako diyan, eh.
<chuckles>
Oo nga, eh.
Mga bagsak na tayo dun, bagsak pa rin sa
Chest out,
Mhm.
pag-upo.
Chest out.
chest out, tapos yung, ah, shoulder blade mo sa likod, medyo i-stretch mo,
Pagdikitin,
Back.
pagdikitin mong gano'n, 'yan, it
oo.
Ay, parang tinuturo ni Doc Mark.
helps, 'di ba?
Oo.
Tapos meron din yung mga stretching sa head.
Mhm.
Mga ganyan.
Mhm.
Si oh.
Mga stretchings.
Mm.
Also yung, ang tinuturo ko actually sa patient ko, kasi syempre once a month lang naman siya pupunta sa bahay, ini-inform ko na mag-stretching. Yung nagtuturo doon ako ng mga steps
Mm.
Mhm.
ng pag-exercise ng stretching.
Okey. How about yung dito sa bibig po, Dok, yung parang face yoga, gano'n po?
Face yoga?
Yung parang
Yes, I think it helps yung ma, na ano mo lang, siguro with regards to face yoga, mas alam niya yun, <laughs> hindi ko
Mhm.
Oo.
masyado alam.
Yung parang mga exercises po, Dok, yung mina-massage pong gano'n, okey
Oo.
Ah,
I think makakatulong yun.
din po ba yun?
mina-massage talaga.
Basta maiwasan lang naman pag-open ng malaki.
Mm.
Wag
Pero yung pagmamassage nito, yes,
Ah, okey.
To relax nga, siguro nga, oo.
to relax.
Okey.
Importante basta ma-relax siya.
Mm.
Ah.
Oo. Also yung iba kapag meron din akong patient na um, nanggaling na sa splint, nanggaling na sa splint sa ibang dentist, pumunta siya sa akin, pero masakit pa din talaga.
Mhm. Mhm.
Super sakit pa din nito. Ang, at ang nakita kong cause is not the joint na, pero is uh, considered pa rin ng T M D kasi related na si jaw muscle.
Mhm. Mhm.
Ang ginagawa ng treatment, merong research na nakakatol-, nakakatulong ang Botox.
Botox dito sa mismong part na ay okey.
Oo, to relax. To relax this muscle. So, meron na rin, ang Botox could, uh, use na rin for treatment ng T M D.
Hmm. Ng T M D, okey.
Oo.
Okey.